May sa'yo ba itong sandal? Ha? Kasi kawawa ka naman, oh. Ano na, sira-sira na itong sandal na suot-suot mo. Nakita ko lang doon sa dinadaanan. May sandali. Ano, ah, anong ginagawa mo dito? Ha? Tara na, sama ka na sa akin, dali. Tara na. Dali na. Ala! Uy! May sandali! Uy, saan ka pupunta? Ala! Sandali! Uy! Sino yan? Ala! Ala! Uy, sandali lang, Brad. Wala, wala man ko igi. Ah, la, pasensya na kung nagselos ka. Hindi, wala, wala naman akong intensyon sa kanya. Mga idol, oh. Medyo na. Sige, kunin mo na yan. Pasensya na. Uh, gusto lang akong makatulong kasi sa sa asawa mo. Mga idol. Hello mga idol, it's me again, Choy Enato, Ghost Hunter. So welcome back po dito po sa ating munting channel. So ngayong araw na to, meron naman tayong panibagong vlog at panibagong video na naman. So update na naman tayo, no? So pabalik-balik po tayo ngayon kasi po nag-focus po tayo para matulungan po natin yung babaeng maganda at mahaba yung buhok. So mga idol, sana po samahan nyo ako at sana po hindi po siya namatay at matulungan pa natin siya, no? So sa ngayon, uh, papunta tayo doon sa kubo. So dadaan ako dito sa area na to, shortcut ito para mas madali yung pagpunta natin. Sana samahan nyo ako ngayong araw na to. Ako lang po mag-isa. Solo exploration po ito mga idol. At sana po uh, sa lahat ng mga bago pa lang uh, nanood dito po sa aking channel, uh, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ninyo ang notification bell para palagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating upload. So for today's video po mga idol, ay syempre, gaya ng sabi ko kanina, balikan natin yung kubo kung saan nakita natin yung babaeng maganda. So sana po makausap po natin siya at para nang para lang po makatulong po tayo, no, sa sa kapwa. So yun lang po mga idol, at sana makita po natin siya at samahan niyo po ako ngayon. At hindi ko alam kung anong nangyayari ngayong araw na to. So samahan niyo po ako hanggang sa dulo ng video na to. So tara, let's go. So yan mga idol, puntahan natin yung kubo. So shortcut ako dito. Ayan, sa lahat ng mga nanonood, sa lahat ng mga subscribers natin, maraming maraming salamat sa inyo. Sa lahat na nagko-comment po na balikan natin at sabi doon na may crush ko daw yung babae, ah, manyakis daw. Sa lahat po na nagko-comment, ah, pasensya na po kayo, no. So ngayon, sana makatulong tayo sa babae at matulungan natin, no. Kasi kawawa naman mga idol. Kaya samahan niyo po ako ngayon at panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. Tara.
So yun mga idol. So dadaan ako ngayon dito. Sabi po ng kanyang asawa o yung lalaki, nasa hospital daw. Sana nakalabas siya sa hospital. Kasi kawawa naman yung babae. Grabe naman, nakakatakot naman ditong shortcut na to. Hala. Oh. Ayun mga idol ah. O ano yun? So napakalawak mga idol. Kung saan tayo ngayon dada dadaan dito. Ano yung maingay na yun? Parang may paparating. Oh. So ayan mga idol. Sa lahat ng nanonood ngayon, maraming maraming salamat sa inyo. Nakakatakot dito. Parang kinakabahan ako sa area, area na to kasi ngayon lang ako naka-shortcut dito. Oh. Ano yun? Hala. May sasakyan. May paparating mga idol. May sasakyan, oh. Motor. Parang dito galing. Oh. Doon oh. Hala. Nandun. Hala. Saan na yung... Rinig nyo mga idol. Maingay. Hala. Ano yun? Parang may tao. Ma ano yan? May paparating dito.
May paparating dito. Parang dito. Hala. Sabi ko na nga ba? Yan yung babae. Baka papunta siya doon sa kubo. Sundan natin. Ayan o. Siya ba yan? Saan siya pupunta? Siya yan mga idol. Baka nagbihis lang. Hala. Ayan o. Ayan siya. Ayan yung babae. Baka galing pa ito sa hospital mga idol. Kasi isang sa sabi ng kanyang jowa o asawa, nasa hospital daw, baka umuwi dito. Look, ito. Baka ito yung suot niya kanina. Ito yung suot niya mga idol. Baka ito yung suot niya kanina mga idol. Ang sandal na ito. Sira-sira na. Yan o. Baka sa kanya to. Nandun siya oh. Tanungin natin. Sa wakas, nakita na kami. Baka makausap ko na ito. Para matulungan natin. Baka sa kanya to mga idol. Siya ba to? Wala. Wala siya nga. Miss? Ano nangyari sa kanya? Itong sandal mga idol oh. Ah, miss. Siya nga mga idol, pero nag-iba lang siya ng damit. Oo, baka galing pa ito sa hospital ba? Miss, sa'yo ba itong sandal? Ha? Kasi kawawa ka naman, oh. Ano na, sira-sira na itong sandal na suot-suot mo. Nakita ko lang doon sa dinadaanan. Miss, sandali.
Ano, ah, uh, anong ginagawa mo dito? Ha? Ikaw ba yan? Oo, siya nga mga idol, oh, kasi mahaba mo yung buhok. Oo, oo nga eh. Yan, yan mga idol, oh. Sana yung asawa mo? Ha? Ganun ba? Ikaw lang mag-isa? Bakit ka nandito? Sabi, uh, sabi kasi ng asawa mo, galing ka daw sa hospital. Totoo ba yon? Ha? So yun mga idol. So ngayon, papakita natin itong mukha ng babae na to. Kasi matagal na itong ano eh, ang dami nang nagko-comment sa akin. Ang dami nang nagko-comment na ano daw mukha mo. Ayan. So pasensya ka na kung mayroon man ako nagawang kasalanan ha nung nakaraang vlog na vlog ko. Humingi ako ng patawad. Baka kailangan mo ng tulong. Pasensya ka na sa, na, sa nagawa kong kasalanan nung dati. Medyo na ano na kasi ako kasi ang haba kasi ng buhok mo eh, kasi na, nakaka-attract. So it, ito na yung pagkakataon na hihingi ako ng pasensya. So miss, ano bang pangalan mo? Ha? Pwede ka bang lumingon at matingnan natin yung mukha mo ng personal? Teka lang. Anong pangalan mo? Salena? Ah, maganda pala yung pangalan mo, Salena. So, saan ka ngayon pupunta? Wala ka bang pupuntahan ngayon? Bakit ka nandito? Ha? Bakit ka nandito? May kasama ka ba dito? Wala kang kasama. So, gusto mong sumama sa akin? Tutulungan kita. Bilhan kita ng damit. Kasi parang luma na yun ang damit mo. Buti na lang nakapagbihis ka. Ayan mga ito. Wala ka bang kasama dito? Ha? Wala. So ano ngayon? Sama ka sa akin, ha? Sasama ko ito mga idol kasi tutulungan ko ito. At bigyan ko ng pagkain at bagong damit. Kasi oh, sayang eh. Sana kaya yung asawa mo, nag, baka hinahanap ka na. Tara na, sama ka na sa akin, dali. Tara na. Dali na. Wala. Uy, may sandali. Uy, saan ka pupunta? Ala, sandali. Uy. Sandali lang. Miss.
Bakit siya tum- biglang tumakbo naman? Tutulungan ko sana yung babae. Mga idol, parang hindi ko talaga inaasahan na ganito yung mangyayari. Miss, sandali lang. Tutulungan kita. Ano yun? May tao. Parang may nakita ko kayo na may tao dito. Sino kaya yung babae? Miss, huwag ka nang magtago. Tutulungan naman kita eh. Bilhan kita ng damit at pagkain. Yan lang ang paraan para matulungan kita. Huwag ka na magtago, miss. Hindi naman ako masamang tao. Uy, hala. Nandyan ka pala. Okay ka lang? Huwag ka naman tumakbo. Hindi naman ako masamang tao. Nandi, nandito ako para tulungan ka. Ha? Sumama ka na sa akin. Ha? Sumama ka na sa akin. Ah, uh, kasi marami kasing nag, uh, nagba-vlog kasi ako, miss. Tapos marami kasi nakakita. Binabas nila ako. Kaya nga humingi ako ng patawad sa sa'yo. Sorry. Sa nagawa kong kasalanan ng vlog ko na medyo natukso lang po ako kasi ang ganda kasi ng buhok mo. Maganda ka naman talaga. Yung sexy pa. Kaya siyempre medyo natukso din ako. Kaya ngayon gusto kong makabawi, tutulungan kita. Wala naman akong intensyon. Sumama ka lang sa akin, ha? Tara na. Halika na. Tara. Huwag ka nang tumakbo, ha? Huwag ka nang tumakbo. So, sumama ka lang sa akin ng maayos. Dito, dito na. Miss, sandali. Ano ba nga yung pangalan mo? Ha? Salena nga, tama. Dito, dito, miss. Dito. Diyan. Diyan ka dadaan. Wala pa kang ano, oh. Naiwan kasi yung sandal mo, eh. Sa, wait lang, miss. Huwag ka munang aalis kasi may ano pa ako. Yan. Oh. Oh, mga idol, wala pa siya kasi naiwan kasi yung ano niya. Oh, saan ka dadaan? Sandali lang. Wag. Dito. Dito, dito, dito. Uy. Hala, sino yan? Hala. Hala. Uy, sandali lang, Brad. Wala, wala man ko igi. Ah, wala, pasensya na kung nagselos ka. Hindi, wala, wala naman akong intensyon sa kanya.
Mga idol, oh. Medyo na... Sige, kunin mo na yan. Pasensya na. Gusto, uh, gusto lang akong makatulong kasi sa, sa asawa mo. Sayang mga idol. Kinuha na ng... Sige, sige, sige. Wag. Sige, sige Brad. Sorry. Kinuha. Ayan mga idol. Nandun na sila. Paalis na sila. Ayan sila. Oh. Medyo nauna tayo ng So ayan mga idol. Pasensya na kayo ha. Medyo dismaya tayo ngayon kasi gusto ko sana makatulong dun sa babae pero biglang dumating yung asawa niya, talagang nagalit din sa akin. Baka nagselos. So medyo Lo, may tao. So baka umalis na sila mga idol, baka may baka may sasakyan sila ba dun sa unahan. May narinig kasi akong umandar oh. Paandar ng motor ba? So yun mga idol, no, pasensya na po. Gusto ko sana makatulong. Pero nandun pa sila mga idol, nag-uusap sila, parang umiiyak yung babae. Hala, nangyari? Umiiyak yung babae mga idol, baka nag-away siguro sila, baka tumakas ba. So pasensya na po talaga sa lahat ng mga viewers natin. So ngayon mga idol, manmanan muna natin sila. Baka may gagawin silang kakaiba dito sa sa gubat na to. So, you know, manmanan muna, manmanan muna natin sila mga idol. Nandun sila oh. Hindi pa sila nakaalis. Balikan muna natin. Naawa ako sa babae. Gusto ko sana makatulong pero eh. Ayan mga idol oh. Nandyan pa sila. Ayan oh. Ayan pa sila mga idol oh. Nag-uusap pa sila. Bigyan natin sila ng oras. Ayan oh. Naglalambingan pa sila. Nakakaingit naman. Sayang no. Pero bigyan natin ng pagkakataon kasi mag-asawa naman sila. Pero namatay yung anak nila buntis. Yan yung ano natin, tutulungan natin yung babae mga idol ha. Yan yung purpose po natin. Ayan.
So kitang-kita nyo naman mga idol, naglalambingan pa silang dalawa dito. Ayan. So sa lahat ng mga viewers natin, magmaman muna tayo. Babantayan natin yung babae. Baka, baka anuhin ng lalaki. Manmanan muna natin saglit. Kaya abangan nyo yung next upload natin. No? Cut muna tayo mga idol. <clears throat>